4 na araw na Disaster Preparedness and Humanitarian Operations Workshop umarangkada na. Iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ilang foreign partners nakiisa sa workshop. Si Joshua Garcia sa sentro ng balita.
Sa kabila ng mga kalamidad na nararanasan ngayon, patuloy ang paghahanda ng pamahalaan para sa mga sakuna na maaaring kaharapin ng bansa katulad ng The Big One, mga bagyo at iba pa. Sa pangunguna ng Office of the Civil Defense o OCD, kasama ang United States Agency International Development o USAID at World Food Program o WPF, nagsama-sama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan katulad ng NDRRMC, AFP, BFP, PCG, DSWD, DOH at iba pa para sa 4-day Disaster Preparedness and Humanitarian Operations Workshop na opisyal na sinimulan ngayong araw sa National Government Administrative Center o NGAC sa Capas, Tarlac. Layon nito na paigtingin ang interoperability ng bawat ahensya katuwang ang mga international partners pagdating sa mas epektibong pagresponde sa panahon ng sakuna.
Napakahalaga ng mga ganitong pagsasanay at workshop upang mapagsama-sama yung kagalingan at kaalaman ng iba't ibang ahensya, lokal at international. Importante, masigurado nating magagaling lahat at alam lahat ng ating mga tauhan at mga kasamahan sa pamahalaan.
Sa nasabing workshop ay magkakaroon ng simulation exercises, pagbabahagi ng mga kaalaman base sa mga karanasan pagdating sa disaster response at repositioning ng mga tulong at tauhan para matiyak na magiging epektibo ang pagtugon sa mga magiging pangangailangan ng mga maaapektuhang komunidad. Naniniwala naman ang mga foreign partners na malaki ang kanilang maibibigay na kontribusyon sa aspeto ng pagbibigay kaalaman at kolaborasyon kasama ang mga ahensya ng pamahalaan, katulad ng WPF na isa sa mga unang responder sa buong mundo sa panahon ng sakuna at trahedya.
In a very timely and efficient manner, there is a need for coordinated effort, and that's why we have brought in all the key departments and agencies to really start thinking how we coordinate and ensure a coordinated disaster response.
Samantala, ayon sa OCD, nananatiling handa ang pamahalaan anupat may nakapreposition ito na mahigit 2 bilyong pisong halaga ng food at non-food items, katuwang ang iba pang ahensya at local government units sa inaasahang pagdating ng La Nina sa bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.